Mga tol, may nahalongkat na naman ako sa baul ng nakaraan ko. Ayan o. Comics na ginawa ko noong 2007. 20 years old pa lang ako nun. So ano yun, 18 years ago na. Ayan yung page 1 nyo. Total of ano to, 52 pages. Pero syempre hindi pa tapos. Hindi ko na <laughs> naman natapos yan kasi nga, ano eh, hindi ko alam eh, basta hindi ko na natapos eh. Tapos, yan, tingnan nyo naman yan. Gawa ko yan sa ano, sa Oslo paper. Bumibili lang ako ng Oslo paper nun, tapos hinahati ko sa gitna, crosswise. Tapos yun yung gagawin kong page. Sa isang Oslo paper, makakagawa ko ng dalawang page. Tingnan nyo naman yung panel niya, no? Ang kulit. Dapat, ano eh, ang panel per page nasa maximum of 5 panels lang eh, para hindi overwhelming pagka ano eh, tinignan ng babasa. Tingnan mo naman yung 16 yan, tol. Ayan oh. <laughs> Ginaya ko yun sa Tenjo Tenge niya, yung opening anime na ng anime na Tenjo Tenge. Yung isang scene doon na pinagputol-putol niya yung panel. Maganda na kaya ginaya ko yun. Naalala ko pa yun. Ayan. Tingnan mo. Pinakamababa ko kaya tang bilang ng panel dyan, 7 piraso eh, 7 panel. Ayan na, naglabasan na yung mga kalaban. Tsaka tingnan nyo <laughs> yung mga speech bubbles ko, napakadami. Sa isang page talagang lunod eh. Ayan oh, may mga notes pa ako sa likod oh. Ayan oh. Script, okay na. September 27, 2007. Ayan, page 42 po. Oh. <laughs> Diba? Lahat yan tol, ako gumawa lang yan. Pati sa script. Ang mali ko yan, wala akong storyboard niyan eh. Talagang on the spot. Siyempre dati talagang bata ka pa, wala kang kaalam-alam eh. Tsaka mga resources dati hindi naman ganun ka, ano eh, kalawak compare ngayon eh, di ba? Wala pang mga ano nun, social media, hindi ka makakatingin ng mga gawa ng iba. YouTube nun, meron na siguro, pero di ba? Wala naman mga cellphone nun eh na makakapag-YouTube ka eh, di ba? Ayan. Wala pang internet sa bahay nun, di ba? Tingnan nyo yung speech bubble nun, no? Tsaka yung script writing ko nun, pag binabasa ko, natatawa ako talagang ano eh, bata pa talaga eh, 20 years old eh. Pero yan, nakakatuwa lang kasi nabalikan ko yung mga pinaggagawa ko dati. Ayun, no, marunong na rin pala ako ng ano dati, iba-ibang angle, no. Kasi dati talagang ano, pag may anime yung pinapanood sa CD, pinopost ko tapos tinatandaan ko kung paano nagagawa yun. Ayun, may perspective na rin ako noon. Nga lang, di ko na na-develop sa paglipas ng panahon. Pasundot-sundot na lang. Ayan. Sarap lang ng ano yun eh. Oh. O, di ba? <laughs> Ang kulit eh. Oh. Tsaka yung margin niya, sagad na sagad eh. <laughs> Sagad na sagad yung margin eh. <laughs> Grabe ang sipag ko pala talaga gumawa dati, no? Kahit na yung gawa ko hindi naman ganun kagandahan. Marami pang kailangan improve. Pero, diba? Kaya ko magkwento eh, tingin ko eh. <laughs> Pero kailangan pa syempre ng marami pang improvement.